Nasilaw na rin umano siya sa malaking halagang iniaalok sa kanya. Isang Alberto Alejo na umano'y malapit sa Liberal Party ang tumawag sa kanya at nagbibigay ng pera kapalit ng pagsunod sa bawat ipinapagawa nila.
So sabi nila sa akin, katulad ng inano nila kay Lascañas, kung makaupo kami ng Senado, 500,000. Pag makarating na doon sa ICC, another 500,000.
May kredibilidad umano siyang magsalita dahil konektado siya sa isang konsehal na may dati umanong ugnayan sa Pangulo. May numero rin siya ni Presidential Assistant Bong Go at mga larawang kasama ang Pangulo bilang patunay na malapit siya rito. Ang abogado naman ni Edgar Matobato na si Attorney Jude Sabio ang siyang naghahanda ng kanyang affidavit laban sa presidente. Umabot ng 15 drafts ang affidavit dahil hindi umano kontento sa laman si Senator Antonio Trillanes IV at Senator Leila de Lima.
Anong December, andun si Senator Trillanes. Tapos nung time na ngayon, andun si Ma'am Delima. Natatawa nga siya nung binasa niya yung affidavit ko.
Upang masigurong hindi rin siya babaliktad, may recorded na pag-uusap din umano sa kanya ang kampo ni Senator Trillanes. Subalit ayon kay Arcillas, hindi niya pinirmahan ang affidavit dahil hindi umano niya masikmura ang mga nakasulat na kasinungalingan dito. Lalo na anya at iniuugnay ang Pangulo sa illegal na droga dahil hindi na epektibo ang paninira kaugnay sa extrajudicial killings.
Bakit ganito? Grabe naman, grabe naman to. Sabi ko kay Sabyok. Sabi niya sa